Hi guys! Ayan, good morning sa inyong lahat dyan guys. At ngayon for today's video guys, share ko lang sa inyo ito. Nandito ko ngayon sa school ng anak ko guys. Ayan o, nakikita niyo, daming tao guys, daming parents na umattend dahil ngayon ay meron kaming orientation na ginaganap dito pagkaunang pasok ng mga bata. At yun, meron kaming orientation at syempre meron parents and teachers assembly. So nandito muna kami ngayon sa court para sa orientation muna ng pangkalahatan na mga magulang dito na makikita ninyo may sumasayaw dyan na ang pangalan ng grupo nila guys ay kay Pian Drum and Liars. Ayan. Ang gaganda nila guys, ang gagaling nilang sumayaw. Ayan guys. So.
Batiin ang aming minamahal na punong guro, Sir Mark Ian. Ayan, ang ating mga kapwa guro, at higit pa po lalo sa inyo mga minamahal naming magulang at tagapag-alaga. Ayan, ngayong hapon pong ito ay matatalakay ang DepEd Mission, Vision and Core Values, School Improvement Plan, Homeroom Guidance at School Dress Code. So yun po ang ilan sa ating mga tatalakayin upang kayo po, mga magulang at tagapag-alaga ay alam po kung ano ba ang nangyayari at mga importanteng impormasyon at dapat malaman ng isang magulang. Sa pagsisimula ng ating pagpaprograma, maaaring tumayo tayong lahat upang makinig sa isang panalangin mula kay Ginang Rosario E. Villacanas, Curriculum Chairperson ng Grade 8. Mananatili
At ito na nga, kasama ko pa nga pala ang aking bebe Dawi na yan. <laughs> Natahimik lang naman na yan. Kasama ko siya guys dito sa <laughs> assembly na to guys. So mamaya pagkatapos ng program, pupunta na kami sa room para naman sa Homeroom Parents and Teacher Assembly or tinatawag na PTA meeting. Ayan no. Kasama ang aking bebe Darwin. Ayan, napagod na siya guys. <laughs> Sa kakatayo. Nagmamaktol na siya dyan guys. <laughs> Ayan guys. Ayan, once again guys, sumasayo na naman ang aming kaipian, Drum and Lyres. Ayan, habang sumasayaw sila dyan guys, ako po ay nangingipita sa inyo na please pa-support po guys sa aming founder and creator ng Aspirant Family. Ayan, sa kanyang first YouTube anniversary celebration. Ayan guys, kay Ninang Miss Jen in USA Vlog. Ayan, sa September 22 guys at 9 p.m. So, ayan po ang kanyang live stream. Nagaganapin yan guys. So, please support yan guys. Please support, share and like sa kanyang YouTube channel, Miss Jen in USA Vlog. Ayan, see you there guys. Marami siyang papremyo guys. So, kita-kits guys dyan sa kanyang live stream, first YouTube anniversary celebration. Congrats! At habang maghihintay pa kami dito sa program, maya-maya lang guys pupunta na rin kami sa room ng aking anak para naman sa gaganaping PTA meeting. Para naman yung kasama naman yun guys sa ang kanyang teacher. Yan. Pupunta na kami dun guys maya-maya lang. Okay?
Kay James ay meron na.
Ha?
Oo nga eh. Parang na.
Okay po. So, mamaya po, ano, ma-picture po yung mga officer. Dahil lahat din naman po tayo mamaya. Mag-picture.
Ito lang po yung huli. Concern natin, katulad po ng sinabi ko, pagtutulungan.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.